Kaabang-abang ang upcoming project ng kapamilya actor na si Daniel Padilla. Sasabak naman kasi siya ngayon sa maaksyong eksena na malayo sa nakasanayan natin sa kanya na madalas ay bumibida sa heavy drama at romance. Viral ngayon sa social media ang pasilip ng Star Creatives para sa upcoming action series na pinamagatang Incognito. Star-studded ang serye na kinabibilangan din ng ilang bigatin at sikat na mga artista. Kabilang na riyan sina Richard Gutierrez, Baron Geisler, Maris Racal, Anthony Jennings, Kaila Estrada, at Ian Veneracion. Wala pang masyadong ganap sa inilabas na teaser, pero obvious na sasalang sila sa action scenes dahil sa astig at maangas nilang combat suits at may hawak na mga baril. Sa comment section, maraming fans ang nagpahayag ng kanilang pananabik para sa bagong proyekto ng kanilang mga iniidolo. Narito ang ilan sa mga komento ng netizen. Tila ito ang magsisilbing comeback series nina Daniel at Richard na dating bumida sa Too Good To Be True at The Ironheart respectively.